Okay na human naman taghigop sa atong tinula nga native chicken kagahapong adlaw mga boards. Automatic ari na buta sa dagat kay manisting tao kuha diri og tuyom o di kining swaki. Pero sad to say gud mga boards, pagkalubog naman gustong dagat unya kini yung lato o gusto mo atong nakuha diha. Pero dili ta ngay mabalaka na mga boards kay naputay laing putahe nga ipares diha. Sumala naman gid ang mga pansit diha nga balik singkwenta atong gipares pud sa atong gusto og lato apakalamiaw na. Di sa gini mapapildi ato ang dilata og kini atong torta nga talong. So ingon ana ra atong diskarte mga boards, basta dili ta masurtihan dito sa dagat. Kay matot pa sa mga katiguangan kini gid kunong dagat iswerte-swerte gyud kuno kumo adto ka. Mao nang dilis tanang higayon makadadyo ka og grasya. Mao ra gud na og nanguyab ka. Maswerte ka kung nakauyon po na sa imuha. Pero kung wala, aw malas jud ka. Mao gini ginaingon nga better luck next time lang on na. Ohoy! So welcome home mga kaboards. Hmm, diara murag sayor sa kining labyog atong papa diri mga boards da. Murag asa na po kanila paingon ay murag ubay-ubay naman po nila ng larga dis pambot da. Pero tuod pa murag linaw naman lagi. Linaw ba nga pagkasayuhan naman gyud ng mata na mo diha ah. Niya pay dagat na to nga hasta lang gyud pagkalubuga. Kabantay ba mo anang kape o gatas nga inyong gimix diha ah? Murag jud ang porma. So mao gini may tabos tong dagat mga boards basta naay bagyo-bagyo. Dili man po sa tanang higayon nga ang dagat hasta ang pagkalinawa. Mura ra po nag mga utok sa babae ba. Nakabantay ba mo mga boys kanang mag-weather weather condition po na sila ba? Uhoy. Onya dring dapita murag ni plasta na po ta diha ah. Suari una ta mo testing og nao kay medyo dili pa kaayo lubog ang plastada. Medyo nagtuyok-tuyok gud among dagan kaganiha mga boards. Kini lagi mangita pa ta og spot mga boards nga dili pa jud kaayo lubog in town. Sumao tong nakadesisyon lang gyud taon may nga mamalik may sa agi kay didto sa among nagian napa may area nga wala pa kay makaon sa lubog. Suma naman gyud ang nakita sa ilaw mga boards oh, di sa gyud basta-basta na diha pagkalawma po ng dagat. Pero naningkamot gyapon ta nga makatidlom gyapon ta. Kay abi pa lang wala na gyud ta ikabuga. Halag nagkalisod gud ta. Ohoy! Og didto sa unahan murag nalingaw jud kog tanaw-tanaw na yung mga gagmayng isda mga boards. Og naala jud ko ipanang nga gidala ay. Makaingon gud mo og ayaw boards, bata pa mi boards. Ohoy! Naunsa man ning tawhana nga manglutas man taw ning gagmayng isda. Pero diring dapita murag nakakita na gyud mi og tuyom. Tuyom bakiki may tawag sa amoa ni mga boards. Di sa gyud kabintahan og unod ning tuyoma mga boards. Kay sa akong gidagayod sa sige og panagat mga boards. Kini gyud klasiya sa tuyom mo'y pinakadabis gud og unod nila mga boards. Unya basin wala kay lingaw sa inyo ha, tanawa sa raya akong pahinumdom mo basin para ni sa imuha.
Sulit talaga dito sa one X website dahil pwede ka manood ng paborito mong laro tulad ng N B A at P B A games. At di lang yan, marami ka pang pagpipilian. At bukod pa dito, lahat ng mga matching ratings at standings ng bawat kupunan. Kaya mag-register na gamit ang link na nasa baba. At good news, pwede kang makakuha ng up to twelve thousand welcome bonus sa una mong deposito. Gamit lang ang promo code natin na BORDZZ. Kaya mag-register na sa baba at be responsible.
Ah. Okay. Hmm. Ah. Dito yo mga boards. Unya ding dapita murag ni plastar na pod ta. Kay murag tan-aw nako murag gusla na pod ba. Ikaw ba kuno maglangoy-langoy atong dagat kaganiha nga murag kape o gatas ang color? Naapay balod sa ilawom sa dagat nga murag gyud ta giduyan-duyan pod taon sa ilawom. Pero di sa gyud ta magpapildi dring dapita. Kay kini unyang pansit og tortang talong mo'y mo pinising unya sa ato ang birada. Tan-aw na to makaplastar pa ba ni unya. Hilabi pa gyud aning suka na to unya. Porso jud ko di gini katugpan ning lato ninyo ba. Ohoy.